Utak ang naging labanan ng digmaan dahil sa matalinong pagpaplano ni Lolo Gustavo, sakripisyo at pagtitiis ni Tatay Crisanto, nagawa nilang kontrahin ang pinakamalakas na katangian ng Haring Aswang, ang katangian ng panlilinlang at mataas na uri ng sagulag. Tunay ngang walang makakatalo sa mahabang pagtitiis at sakripisyo. Matapos ang kaganapang iyon, naging payapa na ang tribo, maging ang kagubatan na pinangangalagaan nila ay natahimik na rin. Patuloy na nakasama ni Eman ang tatlong gabay, si Dawis, Brago at Kordung. Nariyan din si Tatay Crisanto at Lolo Gustavo. Patuloy nilang pinangalagaan ang kapayapaan ng sangkatauhan.